Sobrang malaking tulong po siya para sa amin as well, bilang mga fourth year students. So, yung pera makukuha namin doon, malaking tulong siya para sa review center na rin for taking the LET and especially sa mga struggle readers and also non-readers. So, looking forward, sana maging successful yung 20 days na pagbabasa at pagtuturo sa kanila. So maraming maraming salamat sa DSWD at sa DepEd sa partnership nila para sa programa nito. Sana maging successful.
Sa programang Tara Basa po, sobrang nakakataba po ng puso kasi natutulungan po yung mga batang nangangailangan po na magbasa, na matulungan po yung mga formative years po nila na magkaroon ng magandang foundation. Kasi nga as a future educator po, masaya po yun sa puso namin.
Importante po na ang programang ito na Tara Basa, specifically dun sa mga students who are non-readers. And dahil po sa project na to, malaking ambag niya sa pagkatuto ng mga estudyante at pati na rin po sa amin dahil we are craving for more experiences as a future educator, and we hope na sana po ay maging successful itong program. We are also excited sa 20 days po na aming pagiging isang tutor. Kaya tara, basa!